Hello and good day sa inyo ngayon mga idol. Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk TV. In today's video po pala ay i-analyze natin at panoorin natin yung naging insidente sa isang Xpander po na pumutok dyan sa Facebook na sumalpok sa isang truck. Okay? So, let's watch this video at ano po ang dapat nating matutunan at dapat iwasan, okay? I-analyze po natin. Alright? Okay, ito po yung video, okay? Panoorin po natin. Nakikita nyo po yung truck, nakatigil na, di ba? Oh. Sabihin natin walang hazard, nakatigil eh, oh. Ang aga-aga. May mga ibang sasakyan, mga motor, nakaiwas. Boom! Salpok yung Xpander. Ulitin po natin. Ang mga pointers po, maaga. Ang luwag ng kalsada. May mga ibang sasakyan, mga motor, hindi nabangga. 'Di ba? Kasi nakikita nila yung nasa harapan nila. Boom! Ito yung Xpander, sumalpok. Oh, bakit? Kasi, okay kuya, ikaw, anong masabi mo sa video?
Dapat nga yung Philip, pero kung ako yung driver, iwasan ko na sana yung truck eh. Nakatigil na eh, hindi ba halata na nakatigil yung truck? Tsaka pag nakita mo dapat, babagal ka na eh.
Okay. So, ito po ang opinion ko ay para sa akin lang po ha. Bilang isang driver at bilang isang tao. Okay? Hindi na po natin pagbabasehan dito yung rules ng kalsada or yung mga iba't iba pang mga violations or something, di ba? Okay. So, base po dun sa video na napanood natin, papansin niyo po, yung truck eh nakatigil, okay? Sa side ng kalsada, alright? Nakastop po yung truck. May mga nauna naman pong sasakyan na dumaan, kung mapapansin niyo may mga motor. Yung mga motor, hindi nabangga, di ba? Nakaiwas sila, di ba? Tapos, yung Xpander, sumalpok. At ang tingin ko nga po, parang hindi umilaw yung likod ng Xpander kasi kung nag-brake ka, iilaw yung likuran mo, yung brake light, di ba, sa likod. Parang hindi ko po napansin na umilaw yung brake light ng Xpander.
So, ano po yung parang tinutumbok ko dito sa insidente na to? Okay. So, bilang driver po, tayo po ang may hawak ng manibela. Nakasalalay po sa atin ang buhay natin at ang buhay ng mga pasahero natin. Huwag po nating isisi sa mga ibang bagay ang ating pagkakamali or ang ating minsan katangahan. Okay? Pasensya niyo po yung sasabihin kong salita. Katangahan or yung ating tinatawag na driver error. Sabihin na rin po natin na unang-una kasi hindi natin alam kung bakit nakaparada yung truck doon. Okay? Posibleng sira. Or sabihin natin illegal parking, di ba? O sabihin natin nagkulang na rin yung truck driver na wala siyang hazard. Okay? Pero bibigyan ko po kayo ng mga ibang example. Okay? Ipapapanood po ako sa inyo ng mga video rin. Okay? Karugtong nito. O, panoorin niyo po yung mga video. Okay?
Ayan, ito mga idol, bigyan ko lang kayo ng isang example na sa gitna ng daan may nakaharang na poste. Ayan, di ba? Kasi dati ng mga nakalagay yan, tapos road widening lang, kaya nandyan yung poste. Tapos ayun pa, oh, poste ulit, di ba? Ito lang, bibigay ko lang na sample, oh.
Ayan, ito pa, bibigyan ko pa ng isa pang example mga idol. Oh. Oh, nakatigil tong kotse rito sa gilid, oh, di ba? Nakapark. Oh. Anong gagawin mo? Siyempre, umiwas ka. <laughs> Ang luwag-luwag ng kalsada, oh. Oh, ito. Nakapark din, oh. Oh, anong gagawin mo? Hindi naman gumagalaw sa akin, wala ring ilaw. Oh, umiwas ka. Magpreno ka. Okay? Basic. Di ba? O, ayan, ang dami rin, oh, mga nakaparada, di ba? O, sa gilid, o. Wala namang ilaw, wala namang hazard. O, basic. Umiwas ka, huwag mong banggain. Lumipat ka ng lane, di ba? Bigyan ko ng example, oh. Nakapark dito, sa kabilang side. Nakapark din sa kabilang side. Ano gagawin mo dyan? Umiwas ka. Oh, di ba?
Sa harapan natin, may white na sasakyan. Dalawa yan, sedan, tsaka van. O, nagmamaneho ka, malayo pa lang yan, nakatigil, dapat nakikita mo na yan. 'Di ba? Magpreno ka na, or mag-change ka ng lane, umiwas ka. Basic! Ayan, di ba? So, ang punto ko po kasi talaga rito, bilang driver ka, dapat, unang-una po, eh, aware ka sa nasa paligid mo. Unang-una rin, maaga, maliwanag ang sikat ng araw, hindi naman gabi. Para imposibleng hindi mo makita yung napakalaking truck na nasa harapan mo, na nakatigil. Okay? So sabihin na natin na mabilis ang andar mo at nasa tamang lane ka, kung hindi ka nasa kondisyon na ikaw ay inaantok, ikaw ay nagse-cellphone, ikaw ay nakainom, or malabo mata mo, eh, nalingat ka, napunta sa iba yung atensyon mo. In split seconds po, mababangga at mababangga ka, kahit ano pa ang nasa harapan mo. Sa pagmamaneho ko po, hindi naman po ako magaling mag-drive, hindi naman ako professional pa, non-pro pa lang rin naman po ang lisensya ko. Pero may mga lugar na rin po ako nadaanan, katulad ng pinakita ko sa inyo sa signal. May poste nakaharang sa gitna ng daan, di ba? Yung mga ibang video pinakita ko, may mga nakaparadang sasakyan sa gilid ng kalsada. May mga ibang lugar din po ako na nadaanan na minsan may mga nakabagsak na puno, nakalaylay na wire, poste na nakabagsak. Minsan, syempre, hindi niyo maiwasan habang nagda-drive kayo. Kabilisan ng andar niyo, biglang may tatawid na aso, may pusa, may taong tatawid. So, kailangan po aware kayo sa paligid niyo bilang driver. Okay? Kailangan meron po tayong safe distance sa mga bagay na nasa harapan natin. Kasi hindi natin alam kung bigla man niyang magpreno, eh kailangan makapag-brake din po tayo. Kung may biglang tumuwid, mag-brake tayo, makaiwas tayo, hindi natin sila mabangga. Di ba? Kaya para sa akin po, dapat hindi rin isisi dun sa truck ang kasalanan. Kasalanan rin po yan or error din nung driver nung Xpander. Kasi kung nakita mo yon, iiwas ka. May mga ibang sasakyan nakaiwas, yung mga motor nakaiwas. Tapos ikaw, ang bilis-bilis ng andar mo, sinalpok mo yung truck. Kasalanan mo pa rin yun, di ba? Yun ang punto ko po. Kasi may mga ibang nagko-comment, kasalanan daw ng truck, ng driver ng truck, bawal yung truck doon. Pero basic na po kasi bilang driver ka dapat, focus ka sa pagmamaneho mo. Tumingin ka sa kaliwa't kanan, sa rear view mirror, kung merong sasakyan kasunod mo, kung biglang may tatawid. At yun nga po, huwag kayong magpapanik kasi kung manual man yung hawak mong sasakyan, tatlo apakan yan, di ba? Merong clutch, yung brake, tsaka yung gas pedal. O kung matic man, brake and gas lang naman. Ang mahirap po kasi kung halimbawa, nagkamali ka ng apak, sa imbes na brake yung naapakan mo, gas pa rin, hindi talaga titigil yung sasakyan mo. Or kung hindi ka man nakapagbawas ng bilis, ang luwag naman ng daan, mapapansin mo, maluwag naman yung kalsada, wala namang ibang nakaharang sa daan, umiwas ka na. 'Di ba? Yun lang po yung punto ko. So sana po, maintindihan po natin na maging responsable po tayo na driver, maging defensive driver po tayo. Kasi hindi natin po inaasahan ang disgrasya. Minsan kahit po tayo umiiwas, may mga kamote driver din po talaga. So wag na rin po tayo sanang gumaya sa mga ibang kamote. Eh, pangalagaan po natin ang ating buhay at ang buhay ng ating mga pasahero. I-check po natin ang ating sasakyan na nasa magandang kondisyon bago tayo bumiyahe. Ipa-PMS nyo po or i-check nyo yung brake, 'di ba? Para naman po safe yung pagbabiyahe natin kasi katulad ko po, bumabiyahe kami minsan ng malalayong lugar na nakarating na kami ng Baguio, ng Bicol. May mga time din po na ako inaantok bilang nagda-drive. Kasi minsan gabi na, yung mag-iina ko nandyan sa loob, tulog na rin sila. Ang ginagawa ko po, kung ako inaantok, iinom ako ng tubig. O kaya naman, nilalakihan ko yung mata ko, gagawin ko. Hihinga ako malalim. Ganyan, para magising ako. O kaya naman, magki-candy ako. Or kaya minsan, kumakanta-kanta po ako para hindi ako antukin. Kasi pag mapapikit po kayo, tas ang bilis ng andar nyo, buhay po ang kapalit. So yun po, yun lang po masasabi ko po sa video na to. And thank you po for watching. Bye-bye and mwah mwah, chup chup!